Yan o, sagana sa kanyon dito. Yan yung kanyon. Bawat. Yan o, mga kanyon o.
Ayan sa'yo.
Ayun, i-video, i-video mo na lang.
Napicturan ko kayo.
<laughs>
Para makuha.
Binidyo ko eh. Di makuha-kuha sa ano eh, sa picture eh. I-video ko na lang eh. Sabi ko nga, nung dumaan tayo doon, no, sana binidyo ko eh. Simula nung ano, haba nung tulay oh.
Dali, tayo tayo.
Mararating din kita balang araw.
Grabe ang
Hi!
Eh, ayun, may tumalon, oh. May tumalon.
Ha? Asan? Ay! Ayun!
Video nga natin.
Ayun! Ay, hindi makita!
Oh my God.
Hindi siya makita eh.
Hindi ko kaya yan.
Wow! Ay, Diyos ko po!
Talon tayo, Bek. Bek, talon tayo.
Ayan oh, may tumalo na
Ay,
Talon.
tao! Ayan oh.
yung nga lang sa swimming pool, yung padulasan, hindi ako nag-ano eh.
I-zoom in mo, te. Para makita.
Ayun.
Ito yung bababa.
Asan na? Ayan na siya. Ayan na, oh. Ayan yung tumalon gali, tumalon galing doon sa taas ng tower. Yan na siya, oh. Palapag na. Lalanding na siya. Oh.